Yun guys, tinanggalan natin yung pina-incubate natin. At chinik ko siya, ginamitan ko siya ng flashlight. Wala lahat nabuo. Sira, kaya nag-decide na ako na tanggalin sila sa incubator. Ayan guys, so, naka-off na yung incubator natin. Sayang yung mga binibreed natin ngayon, useless lang din. Ayan guys, so wala nang kalaman-laman. So guys, yan o, nilaga na natin yung pina-incubate natin. Yan, may mga guhit pa siya. Ni isa wala nabuo sa binibreed natin. Yan guys, at pupunta tayo sa likod ng bahay. Ipapakita ko sa inyo kung alin ba yung brinid ko na yun. Ang pinalahi natin dun guys, yung white hats natin na bakbakan bandit.
Yan na siya guys. Yan.
Yan guys, yan yung white hats natin, bakbakan bandit.
Breed na. Kaya pala hindi rin siya naglilimlim.
Yan yung ina ng mga itlog na sinalang natin sa incubator.
Ayun ito guys, sa mga stag natin, kinulong ko muna kasi namimilay.
Yan ang mga stag natin guys, kinulong muna natin sila kasi na pipilay sila, nabibitin sila sa mga talian nila. Medyo hindi pa kasi sanay sila sa mga tali.
Tapos mahina silang kumain. Yung mga tira-tirang pagkain.
Kaya mas minabuti na natin na pakawalan sila. Yan guys, dahil pangumaga yung trabaho ko,
Yan guys, andito na yung nilagang itlog natin na galing sa incubator.
sa gabi na natin binibisita yung mga yon.
Para hindi masayang, uubusin natin to.
Yan guys, yan yung itlog ng mga pinalahi natin. Nilaga ko na.
Kaya siguro titigil muna ako sa pag-breed ngayon kasi pati yung inahin sila puro walang mga laman ng itlog.
Ngayon, para hindi masayang yan, kakainin natin yan. Mga 10 araw pa lang naman yan nakasalang sa incubator. Then, chinek na rin natin kung sira ba yung itlog.
Kaya mga isinasalang natin ngayon yung mga itlog natin.
Nakita naman natin na hindi pa naman sira.
Yung mga lumalaga natin na inahin.
Kaya nilaga na natin para mapakinabangan natin kahit paano.
Yan ang nakasalang ngayon. Baka doon eh magkaroon na tayo ng mga sisiw.
Kaya ngayon guys, ang sinasalang ko na lang ngayon ay yung mga
Masarap to guys to kasi wala tong mga sisiw pa.
pulit natin na bago.
Kumbaga as in itlog pa rin talaga siya.
Yan guys, kung makikita nyo yun, no?
Kahit ilang araw na to sa incubator, ni kahit ano, wala talaga nabuo.
Parang normal lang siya na itlog kasi wala siyang mga similya. Kita nyo guys, may mga marking pa siya ng lapis. Kasi galing nga yan sa incubator. Yan guys, dahil ngayon lang tayo maghahaponan, isasabay na lang natin yung itlog na yan.
So guys, oh,
Yan guys, sinigang ang ulam natin.
nilagang baboy.
Pero pag hindi natin kinaya yung itlog na ubusin, eh, wag natin ipilit kasi mamaya eh,
Ito, wag natin pilitin kasi mamaya mataas kasi ang ano nito eh, cholesterol eh.
tumaas yung pressure natin.
Yung mga ano na mga itlog, mga nasimulan ng mainitan.
Yan guys, oh, sayang mga itlog na yan.
Kaya kung hindi natin kaya, huwag natin ilagay yung sarili natin sa delikadong sitwasyon.
Pang ilang itlogan na yan, laging walang similya. Kaya mas minabuti natin na isala na lang sa incubator. Kaso ganyan din ang nangyari, wala talaga. Kahit anong gawin natin, walang mabubuong sisiw sa loob ng itlog.
Guys, cabbage.
Yan guys, kain tayo. Simulan natin. Yan nga guys, naparami yung kain ko dyan. Kasi ako mahilig talaga ako sa may sabaw pag kumakain.
Ito guys, hapunan ko lang to. Kasi kagagaling ko lang sa trabaho.
Yan din ang isang kinakain ko, yung cabbage na yan. Pag sa nilaga siya, marami talaga akong nakakain dyan.
Diyan guys, ang nakain ko lang dyan ay 3 pirasong itlog lang.
Yan guys, so talaga siya.
Medyo nakaramdam ako ng hindi maganda dyan kaya itinigil ko yung pagkain ng itlog.
Masyado siyang matubig. Alam nyo guys, hindi nasasayang yung itlog. Kasi kapag hindi na siya napisa, nilalaga pa rin siya. Masarap pa rin siya kasi ay yung mga buko na itlog, masarap pa rin siyang kainin. Wala rin siyang amoy. Ito yung guys, oh. Itlog.
Kita nyo guys, naubos ko yung ating pagkain. Pag mga ganyan talaga ang ulam, marami ako nakakain kanin din. Yung itlog, yun lang hindi natin naubos kasi medyo nagmanhid na yung ating paa. Yun guys, hanggang dito na lang yung video natin at update ko na lang kayo.